Manguha kami ng singkamas. Sasama kayo? Manguha tayo singkamas? Si Cholo? Sasama ka kaya? Oh, mga nahihiya pa, oh. Tara, manguha tayo singkamas. Tabanok, sama ka, manguha tayo singkamas. Manguha kami ng singkamas. Sama ka? Yung sasama raw mga yon. Mga kapitbahay ko. <laughs> Sama raw. Dini, una. Dini, unahan na natin may manguha tayo singkamas. Ito po yung bunga ng ano, singkamas dito sa amin. Singkamas gubat. Tapos yung dahon. Tapos yung laman yun. Hinuhukay na nung dalawang bata. Natakong huhukay. Eh, eh.
Takot ako sa iyo.
Ipod dyan, Chulo, dali.
Ah!
Alis dyan sa may tapat, din ka sa likod. Matatakbo lang. Ang laki. Kita ga? Ang laki, oh.
Kami hula.
Ayun.
Ah!
Ang laki eh. Singkamas.
Ano lang?
Oh, ang laki. Oh. Sahanap pa tayo.
Piso. Parang turumpo eh. Parang turumpo.
Ang laki, ano? Marami dito singkamas. Singkamas ni Unanong Gubat! <laughs> Yun, humabol si Tabarnok. Tabarnok, humabol. Merong ditong ano, yung bungang araw.
Wait lang, tumigil ka.
Marami din si Bula bungang araw kung natitira pa. Puntahan natin doon sa may sasakyan. Merong pa ditong ano, yung bungang araw, kung tawagin dito sa amin. Ewan ko kung anong tawag doon sa iba. Ayan. Nakakain yan. Oh, wala na. Nalaglag na. Hanap tayo ng hinog. Ito, ito. Wala nang bunga. Nalaglag na. Yan na rin, madami. Ito, ito, ito. Ang dami. Sabi ng iba, lason daw to. Hindi naman lason. Yan. Ito yun, oh.
Wala naman.
Tapos kinakain.
Mas.
Matamis na maasim-asim.
Ayan. Laman. Kakaunti ang laman. Ang tamis na masim-masim. Marami dito.
Nakakain ng ano?
Yan. Tamis masim-masim. Sarap. Dami. Oh, ang dami. Ang dami.
Hingi ako, Kuya Vlog.
Manguha ka na.
Ako na.
Ang dami.
Hingi ako. Hingi ako.
Matamis na masim-masim. Parang bayabas.
Hingi ako. Mataga ka tulog. Aray! Kuya, layaw na ang ano?
Yung singkamas, tikman na natin kung masarap. Nga. Mas mangunguha pa tayo daw. Ang tamis. Ang tamis. Ang tamis.
Tamis nga.
Matamis na. Tamis. Ayaw mo? Hawa ka.
Alam.
Ang tamis.
Dini. Dini.
Tapos manguha pa tayo doon singkamas. Masukal yung aming ano, pangunguna na singkamas dyan. Sabi si mga kasama ko yun. Yan, mga kasama ko yun. Dalian nyo, manguha tayo dito sa singkamas. Masarap, matamis. Dali. Yan ang mga unahan ng gubat. Unahan ng Gubat TV, 68.
Mamatay tao daw yan.
At mga patay din singkamas. Aray ko, sandilas ko naiwan. Naiwan, naiwan. Sorry. Sukal naman dito. Sukal. Sukal, oh.
Kuya. Tugara.
Ay, ayaw. Meron din na singkamas. Laki.
Ang lalaki, guys! Ang lalaki yan!
Ah.
Guys!
Sino magdadala? Kaya-kaya ni Cholo? Paisa? Dalawa.
Mga ano kayo?
Ayaw, si Unanong Gubat! Yan! <laughs> Ano ko yun?
Mga kayo! Sa gubat na kayo tatae!
Nalaglag yung mic ko. Napagdala ko ng hantik. Ako. Aray. Yan, yan. Damay. Ku, ku. Aray ko. Damay. Aray. <laughs> Uwi na tayo. Wala na.
Bye-bye, mga
Unanong Gubat.
karital kayo.
Yun, nagtakbuhan na. Nadali ako ng langgam. Bye-bye, mga unanong gubat.
Ikot na ako!
Ha?
Ikot na ako!
Oo, ina. Lakad na, lakad na, tana. Meron akong ano. Ang dami kong kagat ng langgam. Dali. Hindi makakiyat. Naku, ang dulas. Aray. Ang dulas. Ang tarik niya na, oh. Ang dulas. Pungapong. Nakakain din yan. Nakakain din po yan.
Kuhain mo na! Kuhain mo na!
Taburnok. Taburnok. Hindi na. May nakadapa. Si Stan. Yuya ako na ang iba. Nag-aalisan na. So, atiyo ko nga singkamas mo. Oh, siya, bye-bye.
Bubol.
Ang dami kong langgam.